Yung dating iniisip ko lang kailan kaya ako makakatugtog sa ganitong crowd at ganito kalaking stage na may magandang lightings na ganito.
Ad
At dahil lagi natin baon yung pakikisama, kaya ayan na nga, tutugtog tayo dito sa TESA twenty twenty-five.
To.
Abe ko! Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko! At pagdating nga pala natin dito sa may Aquino Tarlac Center, abe ko, yan nga pala, nakita natin si D J Ayala, abe ko.
Wa.
Pagkatapos nga namin nagpicture, abe ko, yan na nga yung staff, tinawagan na tayo para i-approach daw yung boss nila, abe ko. Kaya ang ginawa ko, yan na nga, sumama na ako sa loob sa kanya, abe ko.
Wa.
Kaso nung pagpasok natin, abe ko, yan na nga, nakilala na tayo, abe ko. Hindi ko sukat akalain na makikilala tayo ng mga guest na nandito, abe ko. Tingnan nyo naman, nagpa-picture pa sa akin, abe ko, nemburi na kanu ketang masala, abe ko, dahil ipapakita niya daw dun sa jowa niya, abe ko. Kaya siyempre hindi naman tayo bastos, sabi ko. Kaya yan, pumunta na kami dun sa may masala, abe ko. Tapos buri, nakaula na ako pa, abe ko. Patse, migselo sa may jowa mo kanya na, abe ko, mi pate ko pa, abe ko. Tapos bigla-bigla pinatawag nga pala tayo dito, abe ko. Kala ko bibigyan ako ng pabango, abe ko. Hindi pala ako makakapangalakal sa kanila, abe ko. Kaya ang ginawa ko, abe ko, ito nga, dumiretso na ako dito sa may loob, abe ko. At pagpasok namin, abe ko, tignan nyo naman karami yung mga tao. Tsaka ganda ng lights and sounds, abe ko. Kaya parang kinabahan ako ng konti, abe ko. Pero konting-konti lang yan, abe ko, dahil kayang-kaya ko yan, abe ko. At habang iniintay nga namin matapos itong program nila, abe ko, siyempre special shoutout muna sa Ryan Aguilar Sound System, abe ko, dito sa may Tarlac, lalong-lalo na sa mga staff nila, abe ko. Dahil pagdating ko pa lang, abe ko, talagang inassist na ako, abe ko, hanggang sa pag-uwi ko, abe ko. Kaya habang wala pa yung set natin, abe ko, buti na lang, kaya nakilala tayo ng bartender, abe ko, kaya binigyan muna tayo ng jolak, abe ko, para makainom tayo tsaka lumakas yung loob, abe ko. Dahil nga medyo gutom pa ako, abe ko, dahil di pa ako kumakain, abe ko. Tingnan nyo naman yung suit-suit ko, napaka-formal ko, abe ko. Tapos tingnan nyo yung kukunin kong pagkain, abe ko. Dahil ito lang yung nakita ko sa lamesa, abe ko, hindi ko na tinignan yung sa labas, abe ko, dahil baka wala na, mapagod lang ako, abe ko. Pagkita ko, ito nga pala, abe ko, fishball lapo, kikiam, abe ko. Pinaka-forma-forma ko pa mo, abe ko, tapos kakainin ko lang pala fishball, abe ko. Pero marami naman pagkain sa labas, abe ko, tsaka sa loob. Kaso pinili ko lang talaga yung mga fishball at tsaka kikiam, abe ko. Sakto-sakto naman, abe ko, yan na nga, pinagdala na kami ng McDo, abe ko. Kaya kumain na lang kami dito sa may Gedli, abe ko. Ano, pagkatapos nga namin kumain, abe ko, yan na nga, bigla-bigla ako narinig yung pangalan ko, abe ko. Kaya tumakbo na ako papunta dito sa may stage, sabi ko, dahil mag-start na yung set natin, abe ko. At ito nga talaga, hindi ko sukat akalain na tutugtog ako sa ganito, abe ko. Tingnan nyo naman yung visual natin, abe ko. Tayo lang ang gumawa niya, abe ko. Siyempre kay Papa Owan yung original na yan, abe ko. Yung D J na kasama natin sa Abu Dhabi, abe ko. Shawara out din sa inyo dyan, abe ko. Kaya yung mga nakapalaw sa akin, abe ko, tsaka mga nanonood sa mga vlog ko, abe ko, baka akala nila, abe ko, umaasa lang tayo sa vlog. Ito po talaga yung trabaho ko, abe ko. Kaya sa mga gustong mag-book ng D J dyan at saka lights and sound, sabi ko, mag-P M lang po kayo sa akin, abe ko. At kung umabot ka naman dito sa video na to, abe ko, paki-comment naman kung taga saan ka, abe ko, tsaka yung pangalan mo para naman i-shout out kita sa susunod na ating vlog, abe ko. Kaya sa mga kapwa ko D J dyan na mga baguang katulad ko, abe ko, na nangangarap ng ganito, abe ko, patuloy lang sa laban, abe ko, dahil sa susunod, abe ko, kayo na yung mapapansin at makikilala nila, abe ko. Wag na wag nyo gagawin yung magpapasipsip lang kayo para makakuha ng event o para makapasok lang sa bar, abe ko. Wag kayong tumulad sa mga iba, abe ko, na ginagawang aso-aso lang nila, abe ko. Dahil panigurado, abe ko, pag nakilala ka na, nagkapangalan ka na, abe ko, tapos hindi mo na napansin yung tumulong sa'yo, abe ko, sasabihin nun, wala kang utang na loob, abe ko. Kaya ang payo ko hanggat maaari lang, abe ko, gumawa tayo ng sarili nating pangalan, abe ko, gumawa tayo ng sarili nating kwento, gumawa tayo ng sarili nating legacy, abe ko. At least, abe ko, wala tayong utang na loob kahit kanino, abe ko. Kaya maraming salamat nga pala dun sa nagbuksan kay Sel Rafael, abe ko. Sana sa uulitin pa po, abe ko. Kaya ayan, ngayon alam nyo na yung trabaho ni BAP SOY T V, abe ko. Isa po akong D J sa club, abe ko. Pero pwede rin po akong mag-D J sa mga private event, lalong-lalo na po sa mga birthday, kasal, or binyag, or kahit anong party pa po yan, abe ko. Pwede, pwede po tayo, abe ko. Kaya ayan, hanggang dito na lang po yung video, abe ko. Tingnan nyo naman, natapos na tayo, abe ko, dahil mabilis lang, abe ko. Nagsipulasan na yung mga tao, abe ko. Kaya maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta kay BAP SOY at saka sa panunood ng mga videos natin, abe ko. Kaya maraming salamat po sa mga nag-assist sa akin dito, abe ko. Lalong-lalo na po yung Ryan Aguilar Sound System, abe ko. Hindi nila ako pinabayaan. Ayan nga pala sila, abe ko. Kaya maraming salamat. Ingat po kayo palagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye.